Bumili ako ng negosyo sa halagang one point two million pesos. Yes, bumili ako ng negosyo. Ang ibig sabihin ko nun ay bumili ako ng franchise na business. So bakit naisipan ko na kumuha na lang ng franchise instead na magtayo ako ng sariling negosyo? Meron naman akong funds na one point two million pesos. Ang nakuha kasi naming franchise ay tungkol sa pagkain. Wala kaming background experience pagdating sa food. Kaya nakapag-decide na lang kami na kumuha na lang tayo ng franchise. Kasi kapag kumuha ka ng franchise is package na siya. Ibig sabihin, eh, paandarin mo na lang and, uh, kailangan mo lang ng training and ikaw na, ikaw na ang bahala dun sa business na yun, sa franchise na yun. Hindi ka na mahihirapan pagdating sa customer. Ang napili ko negosyo ay avocadoria, more on desserts. Para sa akin, medyo mahal talaga ang one point two million pesos. Actually, hindi lang siya one point two million kundi ano siya, uh, one point five kung kung ito-total ko pati construction ng pwesto. Nung time na yun ay two thousand twenty-two, yun pa yung price, one point two million. Ewan ko lang ngayon pero tingin ko nagtaas sila ng presyo dahil lalo silang nakilala ngayon. Uh, mas lalong dumami yung branches nila nationwide. Pupunta tayo ngayon dito sa Avocadoria, sa pwesto natin. And napakalapit lang nito sa ano, sa bahay namin. Isa sa mga pinakamahalaga din, dapat kung kukuha ka ng negosyo or magtatayo ka ng sarili mong negosyo is dapat medyo malapit sa'yo. Pwede mong ma-check kung ano yung nangyayari doon. Para ano na rin yung mga tao mo doon. Alam nila na hindi sila nag-iisa, no? Hindi sila solo-solo lang doon. No, dapat uh, andun din yung may-ari ng franchise. So ito na yung nakuha kong franchise. So ito na yung naging resulta niyan. So ito para siyang mini ano, mini cafe pero dessert. Meron tayong ano rito, meron mga upuan, mga pang-apatan. Meron din tayo ditong sofa, pandalawahan. Tapos nandito ito tatlo. Actually nasira kasi isang upuan dito. Kaya dapat tatlo-tatlo yan. So dito naman natin yung pinaka-counter natin. Ayan. Ito yung ating bestseller natin. Yung ice cream siya na avocado. Kung makikita nyo, healthy yung ating mga nilalagay dyan. Ito na ating avocado shake. Talagang pure shake talaga siya ng avocado. Ayan. Tapos dark chocolate shake na avocado din. <laughs> So, tingin ko meron na sa inyo nakita sa ibang branch ng S M na meron ding avocadoria. So, ito lang. Ganito lang kasimple. Tapos may isang aircon dun. Ang aircon lang namin is tinipid lang, one point five horsepower lang yan. Pero kayang-kaya niyang palamigin tong buong ano na to, buong store. So meron tayong mini electric fan. Time na marami talaga dito. Punuan yung mga tables natin is kaya pa rin niyang mag, uh, magpalamig ng ano, isang store. So dito tayo sa loob. And kung makikita nyo dito, Uh, naka, itong ice cream machine natin is naka-disassemble pa kasi mamaya pa yung open. Maya-maya darating na yung tao natin at mag, ano na siya, magpe-prepare ng ice cream. So every day or every closing, binabaklas namin itong machine tapos nililinisan namin yung, yung mga parts ng ice cream machine. So dito, pagpasok nyo, dito na yung counter, dito na yung mga baso, dito yung freezer, meron chiller dito. Ayan. Tapos meron sariling C R din yung, yung staff natin. Okay. So medyo magulo lang dito sa may part ng C C T V natin. Hindi ko pa naayos kasi tinanggal ko yung ating lamesa dito. Pero nakatago naman siya. Soon, next ano ko, lalagyan ko itong table. Dito naman yung storage natin ng ating mga stocks. Ayan. Okay. Stocks natin. Tapos, ang sinupply nila dito dati is maliit na Fujidenzo na, na chest freezer. Siguro mga hanggang dito lang. Ay, nung dumami ng dumami ang ating customer, kailangan ko na mag-expand. So, nilakihan ko na, binenta ko yung luma. Tapos, bumili ako na malaki. Tapos, inano ko na, in-invert. Uh, ginawa ko na siyang inverter type para makatipid sa kuryente. So, dito naman yung ating P O S. Ayan, ito yung utak P O S natin. Ito, sobrang useful na ito. Soon, gagawa tayo ng video about sa P O S. And dito sa Foodpanda, and dito sa Grab. So, napaka-useful ng utak P O S kasi kahit nasang lugar ako, wala ako dito sa pwesto, nalalaman ko, natatrack ko kagad yung sales, total sales natin, tsaka yung mga inventory, no? Kapag may ginagamit silang mga stocks or kapag kada punch nilang ng mga baso is nakikita ko kagad na, oh, ito na lang pala yung stocks na natitira. So ito pa pala sa mga isa sa mga challenges namin is yung dapat registered ka sa business and dapat mag-comply ka sa mga kung ano-ano yung mga kailangan ng mayor's permit. Ang daming mga kailangan yan. Yung fire safety, yung mga sanitary, yung mga environmental, yung C C T V, yan, marami yan. So ano nga ba tong avocadoria at bakit ito yung napili ko? Natikman namin na sarap nung ano nila, yung bestseller nila. So naisipan namin na mag, magtanong kung nagpa-franchise ba sila. Mabilis sila sumagot actually. Search mo lang dun sa avocadoria nila, yung website. So sa ngayon, di ko na mabilang kung ilang branches na sila ngayon nationwide. Pero marami eh. Before pala kami dito makapwesto, dito kami nakapwesto sa nakatago pa kami dati. Dito kami dati sa loob. So makita nyo dito yung isang naming clinic. Dito, clinic din namin to, pero susunod na ikukwento ko na lang sa inyo to. Pero Doon sa dulo. Sa dulo, meron pang isa pang pwesto yan. Medyo mahina yung sales nun. So nakalipat lang kami dito dahil nakita ko itong pwesto na to is mahina na yung benta nila. Tinimbrihan ko na kagad yung, ano, yung admin na sabi ko baka pwedeng after nito, baka pag umalis na yung isa dito sa harapan, lilipat na kami. So ganun nga nangyari. After June kami nag-open, June two thousand twenty-two. two months, three months lang yata kami nag-operate dun sa loob. Sayang nga yung mga pinagagawa namin dun. Pero okay lang, uh, at least importante, nakalipat kami dito sa harapan. Kaya nagpagawa na naman kami dito, siguro mga wala pang one week na natapos agad tong pwesto, tong yun, pintura, yung mga ganyan. Tapos ang pinaka-downside nga lang, nung, kasi yung dating pwesto namin doon, ang renta lang namin is mga around ten thousand seven hundred, mga ganun. Pagdating dito sa harapan, nang naging renta namin dito is twenty-six thousand na agad, twenty-six thousand seven hundred fifty. So ayun, masyadong mahal, pero yun nga, nung napansin namin na paglipat namin dito is dumoble yung sales namin. So pag-usapan naman natin yung sales, kumikita ba o hindi. So masasabi ko lang dito ngayon, after ilang years, mag magto two years na siya eh. So hindi ko rin siya masasabi na after three years, four years, five years, mawalan siya ng customer. Tingin ko hindi, dahil yung customer namin eh, hindi naman siya paunti, pero padami ng padahan-dahan. So masasabi namin na talagang kumikita tong business kahit bago pa lang sila, kahit year two thousand nineteen lang. And compared sa mga ibang business tulad ng mga Potato Corner, Dunkin' Donut, mapapaisip ka talaga eh kung worth it ba kumuha ng ganito na hindi kilala tapos sobrang mahal. So far, buti nagtiwala kami. Kasi nakita rin naman talaga namin yung product. Masarap tapos healthy pa, lalo na nung nag-strike yung pandemic. Maraming naging ano ngayon, naging health conscious na sa buhay nila. Ano. Pagdating sa monthly net income, pag-usapan natin, labas na yung ano ko, labas na yung mga expenses or kumbaga malinis na. Hindi ko pwede sabihin yung mismong actual ah, kasi baka ano tayo ng avocadoria. Pero ano ko na lang, i-range ko na lang siya. Kumbaga kayo na lang bahala manghula. Pero ano to, uh, mga around fifty pataas, fifty to one hundred. Kayo nang bahala manghula. So, yun, para sa hindi na masama kahit dito ka sa lower, ano, na kahit nga sabihin natin thirty K, thirty K, thirty thousand to forty thousand, medyo okay na eh. Basta mataas, mataas yung net income. So yun lang, hanggang dito lang muna yung video natin. I-share ko pa sa inyo sa mga susunod na video kung ano yung mga ibang tips and tricks dito sa pag-franchise natin. Yun lang, hanggang sa muling video natin. Peace.